Ang smartphone ay parang isang maliit na computer na kinokontrol mo sa pamamagitan ng direktang pagpindot sa screen sa halip na gumamit ng mga button tulad ng isang basic or feature phone. Gamit ang smartphone, maaari kang kumuha ng mga larawan, magpatugtog ng musika at mga video, at gumamit ng mga app na makatutulong sa iyong maaliw sa iba't ibang gamit ng internet. Maraming tao sa buong mundo ang gumagamit ng Android-enabled devices. Tutulungan ka nila na maghanap ng pinakabagong mga balita at impormasyon, magbahagi ng mga larawan sa mga kaibigan, at maaliw sa pakikinig ng paborito mong musika at panonood ng sport. Maaari kang makapag-download ng mapa at pumili ng pinakamagandang ruta patungo sa susunod mong destinasyon gamit ang Google Maps o matuto ng bagong kasanayan sa YouTube. Kung gusto mong gumamit ng isang Android phone, kakailanganin mong gumawa ng Google account. Ang Google account ay isang mahalagang bahagi sa paggamit ng iyong Android mobile phone. Sa tulong nito, maaari kang makapag-download ng mga app gaya ng Chrome, Gmail, YouTube, Maps, at Google Assistant at magiging madali para sa iyo na gamitin ito. Makatutulong din ang pagkakaroon ng Google account na isave ang lahat ng impormasyon mo tulad ng iyong mga contact, app at larawan sa isang lugar. Gamit ito, madali mo ring maililipat ang iyong impormasyon sa panibagong mobile phone kapag kinailangan. Maaari mo ring protektahan ang nilalaman ng iyong Android phone sa tulong ng ilang simpleng hakbang. Halimbawa, maaari kang gumawa ng PIN o password para hindi magagamit ng ibang tao ang phone mo kung mawala o manakaw ito. O kaya, maaari mong i-on ang data saver para mas kaunting data ang makonsumo mo sa paggamit ng mga app. Ang paggamit ng Android phone ay makatutulong para makita at masubukan ang malawak na kakayahan ng internet.